Matutuloy na sa Norway si Ate Girl mga idol. Kung napapansin nyo nga or kung napanood nyo nga ang video ko about this uh, issue last week yata or two weeks ago, eh, meron nga akong tinutulungan na Ate Girl, si Inday ay makakarating na nga sa Norway dahil okay na ang O E C niya. Story muna tayo mga idol. Si Ate Girl ay karoon ng pagkakataon na makahanap ng employer dito sa Norway. So sa isang farm siya mag-work mga idol. So anong nangyari, apply ng employer niya ang U D I niya para sa work permit at ayun na nga, naaprubahan ang seasonal worker permit niya mga idol. So dumating na yung permit ni Inday. Problema, hindi alam ni Ate Girl na kailangan niyang dumaan sa D M W para sa direct hire processing. So ang ginawa nung dumating ang visa, eh dumiretso sa airport, nag-book ng flight, dumiretso sa airport at pagdating doon ay yun nga, na-offload si Ate Girl. So after that, eh, naghanap-hanap siya kung paano ang proseso at nagkaroon nga siya ng pagkakataon na makontak tayo dahil napapanood niya or napanood niya ang isa sa mga videos natin. And then, repeat yung time na available nung, nung in-approach tayo ni Ate Girl dahil by that time, May thirty-one dapat ma-expire na ang entry visa niya. So ang ginawa natin mga idol, contact natin ng employer at pina-email natin siya sa U D I. Pina-contact natin ang U D I sa kanya para subukan na i-extend ang entry visa niya. At ayun nga mga idol, na-extend ang entry visa ni Ate Girl. Passport niya ay nasa Thailand na ulit para tatakan ng bagong entry visa. Tapos ang pinakamagandang balita nga dyan mga idol ay okay na rin ang O E C ni Ate Girl. So Inday, I'm so happy for you kasi makakarating ka na talaga sa Norway. Nako, sana makarating kayo dito sa Odda, no? Gusto ko sana if magkaroon kayo ng time, makadaan kayo dito at least uh, ano man lang ba, maka meet and greet tayo kasi I'm very very happy at meron tayong natulungan na kagaya mo. So yun nga mga idol, ah, if ever na mangyari sa inyo yung ganitong pagkakataon, magkaroon kayo ng chance na makatulong sa ibang, sa ibang tao, sa kapwa natin, hindi man sa ganitong bagay or whatever, maliit man yan o malaking bagay mga idol, mas piliin natin na makatulong kasi iba yung feeling, iba talaga yung pakiramdam ko ngayon, yung puso ko ay parang ah, na sobrang saya, no? Sobrang tuwang-tuwa, no? Food for the soul nga sinasabi ko mga idol, yung mga ganitong act, yung mga ganitong uh, bagay, kung kaya natin uh, tumulong sa iba nang walang hinihintay na kapalit, ganun ang gawin natin mga idol kasi sobra-sobra nga naman ang, ano, ang saya sa pakiramdam. So yun lang mga idol. Uh, shoutout nga pala sa mga nagsasabi na green screen yung uh, background ko. Hindi ko kayo masisisi mga idol. Pero meron kaming maliit na Fan dito. So ayan ang ano namin. Yung sinasabi nilang hindi gumagalaw yung puno. Ito na lang siguro, no? Ah, ito na lang ang tingnan nyo. Yan, gumagalaw yan mga idol, no? So ito nga pala ang idol nyo sa Norway. Follow for more. Sa munang ikot dyan. Bye-bye!